Wow, ang dami mga kapilingon. Hala, wow. Ito, ang ganda ng mangkok mga kapilingon. Made in Japan, dati ito. Dali ito. Oh. Ang ganda ng mug, uy. Ito rin, dalhin natin itong plato. Kasi ng pares kung pa-experience na ganito ba. Kaya ilagay na natin ito. Nalu Meron pa ito, mga Japanese man to. Oh. Patay, ang dami. Oh, wow, ang ganda nito mga kapilingon. Hindi talaga malulugi ang buhay natin ganito ba. Dalhin natin ito mga kapilingon. Dalawa pang takip niya. Oh, dalhin din natin yung extra takip. Yang ito, oh. Ang ganda nito mga kapilingon. May takip pa. Made in France. Hala, made in France. Nako! Ang ganda pa nito. Made in France. Hello mga kapilingon. Magandang araw sa lahat and welcome to Feelingero Channel. For today's video mga kapilingon ay another ikot-ikot na naman ang ating gagawin at magliraw-liraw na naman tayo dito sa mga sulok-sulok, no? Another baka sakali na naman ang ating gagawin. Baka palari na naman tayo ngayon at ano na naman kaya ang blessings na gantay sa atin. Sana all, no? Makahanap tayo. Kaya let's go mga kapilingon. Flexing lang muna sa mga lugar na ating madaanan. Ito pala, dito pala tayo ngayon sa ano, malapit na sa tinitirhan. Kasi ano kasi kakatapos ko lang kasi maglaba. At mamaya na tayo mag ano, punta sa malayong lugar. <laughs> Malayong lugar. Dito lang tayo medyo sa malap, malapitan lang ba. Pero kahit pa paano, meron din naman tayong mahanap, lalo na't magsipag-sipag lang ba. Kagaya nito. Meron na tayong nakikita dito sa ano. Ito, parang ano ba to? Lunch box. Oh, parang lalagyan ng pang-picnic ba ito? Ang, ang, ang bigat. Ay ano, inano ko baka ano ba, baka may laman. Kaya let's go. Wala na naman ang gagawin ni Pilingero kasi honos under the cabinet. Ano lang talaga to ba? <laughs> Baka sakali ang talaga ang lahat. Ah, daanan mga kapilingon. Ting, ting tingin muna tayo. Magandang ano. May appliance oh. May tinatapon. Ang ganda pa naman ng ano. Pero may contact number na yan. Walang magpipick up niyan ba? Ang ganda no? Ano ba ito eh? Nagtulingi man itong kamera natin ay. Araw ba? Tirik na tirik pa. Mga ngagat pa sa ano? Mga ngagat pa sa ulo ni Pilingero. Kaya medyo masakit pa talaga ang ano ba? Kahit alas kwatro, alas singko na. five thirty na pero ang araw mga ano pa. Tagos pa sa balat.
Ang ingay ng mga ibon dito sa ano eh, sa punong kahoy. Para mang mga ano, nakakita ng pilingon na basurero. Sobrang init pa, tapos nag-ano pa ako kasi baka masasakyan ba, maano tayo, baka masagi or makasagi ba. Kaya dito tayo mga kapilingon, sana mayroong laman no. Kasi binalikan ko yung ano ba. Sana dito na lang tayo, hindi natin mahirapan sa kalisod. <laughs> Mahirapan. Sana mayroong makikita sa Pilingero dyan ngayon. Magtingin-tingin tayo dyan mga kapilingon dito. Dito tayo. Sana all may makikita na magandang basura sa Pilingero. Dito tayo oh. Ano na naman kaya naghintay ni Pilingero dito? So maraming plastic mga kapilingon. Naman tayo dito, magbaka sakali na naman. Another baka sakali na naman ang gagawin ni Pilingero no. So, let's go, mag-utingkay-utingkay tayo sa mga plastic. Tara ba? Kaya proceed tayo sa unahan. Punta tayo sa unahan. Wala ngayon dito. Nabigo si Pilingero ngayon dito ah. Binigo ba? Ito ano siya? May parang bag. Kaya proceed tayo sa unahan pa. Proceed muna tayo sa unahan. Magbaklay muna si Pilingero. Wala man doon, walang laman. Kaya baka sakali tayo doon sa unahan. Baka meron tayong makita doon. Kasi ano kasi, ah, ano tawag nito? Walang laman doon, mga legit lang na basura. Proceed tayo sa unahan, yung mga building na yan ba? Diyan sa unahan kasi may mga ano dyan. May mga basurahan din dyan. Puntahan natin dyan. Baka sakalihan natin yan dyan. Magbaka sakali tayo dyan. Ito, ang daming kitchenware mga kapilingon. Pero akala ko ba? <laughs> Plastic lang pala. Saka may ano pa oh. May damit na pang winter. Yeah. Maglalakad pa tayo para makahanap tayo ng basura. Sa ngalan ng matinding pangangailangan. <laughs> Sa matinding pangangailangan. Ano kasi, kung hindi tayo maghahanap, ay nako, wala tayong mahanap. Kaya proceed tayo unahan, di bali nang asan tayo maabot ngayon. Kaya let's go! Pilingero, dahil hindi pa tayo nakahanap. <laughs> Pero laban ra eh. Hanggat ano, hindi tayo uuwi. <laughs> Ganito talaga ang buhay basurero. Lakad lang lakad lang talaga tayo.
One eternity later.
Sako. Sana kitchenware to no. Dahil ano kasi, pagsako kasi mga kitchenware to. Kaya tingnan natin mga kapilingon.
Tanggalin muna natin yung gloves ay. Matagal kasi tayo makaano eh. Matagal kasi natin, matagal kasi natin makukuha ba kasi nipilit sa ating kamay. Abutan tayo ng siyam-siyam nito. Naloko na to. Ang, ang higpit kasi ng pagkatali eh. Hindi man talaga mapabilis si Pilingero ang kanyang kilos dahil na ano kasi hindi din natin pwede itong anuhin kasi ibalik din natin yung hindi natin dalhin ba. So, huwag natin sirain. Matatagalan tayo nito. Wow, ang dami mga kapilingon. Hala, wow. Hala, ang ganda mga kapilingon. Ang daming mga baso oh. Wow, ang dami nito mga kapilingon. Agoy, piling jackpot si Pilingero again.
Sana all.
Ang dami nito oh. Ito oh, ma'am, alay, ang ganda nito oh. Ito may mga ma. Ito may takuri. Gusto to ng pares ko ba yung ganito? Gusto kasi siya makaranas ng ganito. Dalhin natin ito mga kapilingon. Dahil gusto niya ganyan eh. Ang dami rin dito mga kapilingon. Oh. May baso pa. May ano rin dito oh. Hala, ang ganda ng mangkok. Ay, dalhin talaga natin ito. I-space muna natin itong isa. Para, para ma-flex natin ng maayos. May sasakyan kasi dumating. Ito, ang daming baso oh. Ito oh. Huwag to. Ito rin oh. Mag, ay, hugas lang katapat ito eh. Ito, ang daming baso oh. Maganda pa naman yung mga, ano, ang dami mga kapilingon. Ito rin oh, may basag. Kunin natin yung basag. Ito, ang ganda ng mangkok mga kapilingon oh. Ito, ang ganda ng ganito oh. Yung mga ganito ba? Made in Japan dati ito. Dalhin natin yan. Kasi mga ganyan, made in Japan yan. May ano pa dito, may mga mug. Ito rin oh, wala. May takip-takip ba yung ganito? May takip. Yung ganyan ba? Yan oh. Mga pirates ito rin oh. Tuwag na to, parang ay, may pa-star-star pa oh. Hala, ang ganda oh. Hala, ang dami nito mga kapilingon. Agoy, puno talaga yung ano natin ngayon dito. Sakto. Dalhin talaga natin ito man dahil magaganda kasi ito lahat oh. Ang dami eh. Ang dami ganito oh. Ito mga kapilingon oh. Tatlong pirasong ano. Meron pa to, mga Japanese man to oh. Para di microwavable oven stop ultra fine porcelain Philip ah, Phil Pops. Ang ganda eh. Hala, ang dami. Hala, mapawaw talaga sa Pilingero. Ang dami oh.
Kaya ano talaga, i-ano muna natin yung kamera para maayos ba? Ay, ganun muna natin. Ano ba ito ay? Naloko na ba? Hindi na ito maayos ang kamera. Yan. Ang daming langaw-langaw eh. Yung mga insects ba? Ito, ang dami ah. Meron pa dito. Wala, ang dami. Patay, ang dami. Oh, wow, ang ganda nito mga kapilingon. Sobrang mamahalin ito mga kapilingon. Dalhin natin yan. Ala, ang ganda nito. Ang dami pa. Pati na ito oh. Ah, sobrang ganda nito mga kapilingon oh. Puro ito sobrang ganda kasi maganda naman talaga. <laughs> Hindi naman sabihin natin sobrang pangit pala. Microwavable pa. Hindi man ito made in China ba? Kaya maganda talaga ito lahat. Meron pa itong lalagyan ng mga mga dessert ba? Ganito. Mahilig sila sa mga ganito dito. Ang dami, ala. Dito pa oh. Ala. Ang dami mga kapilingon. Sobrang nawawaw na. <laughs> Yabo kong tubig kasi umulan. Ito oh. Ang ganda ng mug, oy. Asa mga kamera natin eh. Baliktad man to eh. Ito oh. Ang ganda mga kapilingon. Sobrang dami. Pero ito, wala. Ang ganda nito eh. Meron kasing tao sa atbang ba? Sa kabila nakatingin sa akin. Kaya minsan kinakabahan talaga sa Pilingero. May dumarating pang sasakyan. Ang ganda nito. Ang dami pa mga kapilingon. May, may takip ba? May mga takip oh. Ito, ang ganda nito oh. May takip. Ito rin, dalhin natin itong plato. Mukha siyang luma pero maganda pa kasi. Dalhin natin ito. Dalhin natin yan. Meron pa mga shot glass puno dito oh. Mga ganito ah. Sobrang dami talaga. May ano pa oh. May mga maliliit. Ito, ang dami. Kaya kuha, kuha na tayo ng lalagyan. Kunin natin yung lalagyan mga kapilingon. Tapos ilagay natin ito sa sako. Huwag natin dalhin. Ito mga basag, huwag na natin dalhin ito mga basag. Huwag na ito. Kasi may mga takip kasi yung iba. Ganito ba, ganyan. Hmm, may takip ba? Parang lalagyan ata ito ng rice. Ay, dalhin pala natin ito. Naloko na. Kinabahan ko yung Pilingero. Kuha muna tayo ng lalagyan. Yung sa kubag.
Sobrang jackpot pag ganito ba? Parang itinatapon ng pero magaganda kasi ito. Jackpot na ito ni Pilingero ay pag ganito ba dahil
Sana all.
ito yung pangbilhin-bilhin natin. Itong kamera natin ba nagpulingi man to eh, ano kasi kailangan natin i-balance. Ayan. Ano na natin, ang ganda kasi nito eh. Dali na ko, dalhin ko talaga ito ba? Ito masiguro ang takip niya. Gusto kasi ng pares kung maka-experience ng ganito, ay dalhin natin, ano lang natin. Ayusin natin. Ay, gusto na yung kamera na. Kasi ng pares kung maka-experience ng ganito ba? Kaya ilagay na natin ito, naloko na. Hindi pala ako nakaano kanina. Lagi kong nagsalita ba, pati itong plato oh. Ay hugas lang katapat nito ay. Dalawa kasi oh. Dalawa. Ayan. Sobrang happy ni Pilingero pag ganito. Kahit ganito to, mga mahal. Mga ano ka to eh. Hindi bale na <laughs> para tayong kuan ito ba? Hindi ginawa. Ay, hindi. Maganda kasi ito eh. Alisin talaga natin yan dahil sayang eh. Ito wag na to. Parang ano kasi nasisira na yung takip niya. Meron din pala dito oh. Maganda din. Ito oh. Ilagay muna natin ma mag ba? Dalhin natin ito ang ba dalawa. Flower flower kasi. Yung flower flower ba? Ito wag na lang. May ano, kunting ano siya. Ito wag na lang to. Ya, punong-puno na talaga agad tayo mga kapilingon. Grabe. Baka meron tayong makita dito.
Sana all.
Magbaka sakali tayo dito. Himalara natin ito. Sana all himalaran. Wala man mga kapilingon. Mga legit na basura lang. Kaya wala talaga. Hanap tayo sa inahan. Kaya ito. Mm. Wala. Ayun ang nakakaano ba pag kitchenware ang makuha natin. Dahil sobrang bigat. Pero at least blessings na ito. Dahil libre lang eh. Kapalan ng mukha talaga ang kailangan. Ang puhunan pala, hindi kailangan puhunan pala. Kasi kung wala tayong kapal ng mukha at saka lakas ng loob, ay hindi talaga tayo makaano dito. Hindi talaga makasurvive sa pagiging basurero eh. Kasi kalain mo, hubag-hubagan din kayo. <laughs> Hubag-hubagan ka din sa ano. Ah, sa mga posibleng mangyari ba. Talagang lakasan ng loob at saka dasal lang talaga. <laughs> Hindi natin alam ano ba hawak ng buhay kasi. Pero mag-iingat pa rin si Pilingero eh. Kaya sobrang bigat na nakuha natin. Pwede na tayo umuwi dahil punong-puno ng ating bag. Napupuno sa mga ano ba, kitchenware.
Ang dami mga tapon, kaya maghanap-hanap, magliraw-liraw tayo dito. Sus, may mga bangko pa mga kapilingon. Ang ganda ng bangko mga kapilingon. Sus, para tayo kurek yan. Ato, oh, lawaw, dalhin natin ito mga kapilingon. Gusto kasi ito sa aking pares dahil malagyan kasi ito ng mga yung mga lin ay, pistol na, hindi pala na ano yung kamera natin. Gusto kasi niya yung mga naano na ba? Yung mga finish cook, yung finish cook, yung tapos na naluto ba? Ito oh. Ito. Dalhin talaga natin ito. Wow kasi oh. Gusto ko yan ba? Dahil, dahil magagamit man ito oy. Pag magluluto tayo ba, halimbawa magluto ka ng pansit or utan baron, magagamit talaga ito. Stay, wait muna ha kasi na, <laughs> ano yung kamera natin, ayaw kasi. Ito oh, ang ganda nito oh. Mabigat nga lang. Ay, dalhin talaga natin ito mga kapilingon dahil mahal man ito mga kapilingon. Ito ang tsada nito. Nako, hindi talaga malulugi ang buhay natin ganito ba. Dalhin natin ito mga kapilingon. Dalawa pang takip niya. Oh, dalhin din natin yung extra takip ay. <laughs> Hala, ang bigat na nito ni Pilingero. Kitchenware. Ito pwede ito dalhin sana. Oh, maliligo tayo dyan ba. Dalhin natin ito mga kapilingon dahil sayang ito. Oh. Ang ganda nito mga kapilingon, may takip pa. Ito oh. Ano ba ito? Lumi, Luminar, made in France. Hala, made in France. Nako! Ang ganda pa nito, made in France. Hindi basta-basta ang galing, ginalingan ito. Kaya dalhin talaga natin ito. Ilagay natin yung mga itoy ba? <laughs> Yung mga nilagay, ilagyan din, ilagay natin sa loob yung mga kanina. Dalhin natin yan dahil sayang. Mahal daw ito. Kaya dalhin natin yan oy. Dahil ilalagay ko na lang sa bag na itim yung iba. Dahil napunong-puno na tayo ba. Agoy, ang ganda nito. Sus, nako, may takip pa oh. Sosyal na sosyal.
Sana all.
Kaya hindi talaga lugi yung pagmaliraw-liraw natin ngayon. Tapos may freezer pa dito mga kapilon ba. Tingnan nyo mga kapilon oh. May washing pa dito. <laughs> Ang ganda. Ito oh, may higaan pa. Kaya meron din sa, sa baba. Tingnan din natin yun. Dahil ano din kasi yun eh. Sayang din kasi pag hindi natin yung tingnan. Naku, awa, akala ko naiwan ko yung ano ko. Yung tinidor ko. Dito sa baba, meron din dito. Tingin tayo dito. Dito, tingnan natin ito dito. Ito. Dito natin ilagay yung bag. Baka maano ba? Baka masira. Yan. Tingin tayo dyan. Tingnan natin yan. Ano kasi parang ano, ang daming comforter. Naku, mapalaban talaga tayo nito. Ito, wag na to. Comforter. Akala ko sapatos ba? Ah, sapatos nga. Tingnan natin. Baka maganda pa to. Tingnan natin. Hindi natin malalaman kapag hindi natin tingnan eh.
Tingnan, tingnan natin ito. Ikita niyo ba ako, no? Ito oh. Ito, wow, maganda rin ang sapatos mga kapilingon. Dalhin natin ito. Ito, oh, hala. Mahal dito mga ganitong sapatos pa. Pang opisina man to, oh. Ito, pang opisina. Dalhin talaga natin yan. Meron pa rito mga kapilingon. Ito nilagay. Yung maninipis na pwede pang dagat ba? Ito oh. Maganda rin. Ah, dalhin din natin ito oh. Hugas lang katapat nito. At meron pa din Crocs. Ano ba to? Huwag na lang tong Crocs oh. Ito, huwag na to. Huwag na tong ganito ba? Tingin pa tayo dito sa, sa iba. Tingnan din natin yan. Ilagay muna natin yung sapatos sa bag. Ang daming basura dito. Ito, sana maganda din yung iba ba no? Para ano ba? Meron ba nga dito? Parang bag. Hala, wow, bag nga mga kapilingon. Laba lang kulang ito. Maganda pa to. Wala mang sira. Dugyot lang tingnan. Ito, ang ganda po. Wala mang sira-sira oh. Dalhin natin to. Sayang, ang ganda nito eh. Dalhin natin yan. Ano kasi? May isa pa sa ilalim. Sayang din yan. Na nakajackpot pa tayo ng bag. Naku, naloko na. Tingnan natin to. Baka maganda to ba? Sayang din pag hindi natin tingnan. Kita nyo ba dyan, no? <laughs> Loko na sa Pilingero. Bagong spot natin ito ngayon. Hindi, nagdaan ako dito dati. Wala kasi ito nakikita na ngayon lang na tao na marami. Hindi pa na-pick up ng truck. Kadalasan kasi pagdating natin dito, napipick up na kasi ngayon lang tayo nakaano, nakatimpo ba? Kaya ngayon, dahil natimpuhan natin ito ah. Tingnan natin ito lahat. Marami kasi plastic ah. Ay, bali na, magbagood tayo ngayon ito. Ito oh, ay pistol na. Naloko na. Ito parang maganda pa ito mga pilingon. Comforter, adalhin natin ito mga pilingon. Parang amoy. May amoy aso lang. Sayang din kasi ito. Kaya dalhin natin ito.
Pati ito, dalhin din natin. Ay, dalhin natin yung plastic. Ito maganda din siya. Kaya dalhin na lang natin itong si Pilingero ba. Ang ganda kasi ng tila. Kaya dalhin natin ito. Sayang din ito. Magagamit ito sa mga bata. Puti kasi. Bagong-bago din. Kaya dalhin natin yan. Ano kasi sayang din pag hindi natin dalhin. Tapos may cooler. Ganon. Marami-rami din kasi ang laman. Kaya yun. Naparami talaga sa Pilingero ngayon. Meron kasing ano, akala, akala ko babasin baka bag to. Eh, wala namang ano. Kaya let's go mga kapilingon. Kaya let's go mga kapilingon. Sobrang naparami tayo ngayon ba. Dinala ko yung isang bag eh.
Sana all.
Dahil sayang din. <laughs> Ha, grabe, pinagpawisan sa Pilingero eh. Maraming salamat po sa inyong lahat no, mga mama and sir, lalong lalo na po sa nagsuporta sa aking munting YouTube channel. At sa mga hindi pa po nakasubscribe, pasubscribe po na aking channel from Feelingero Channel. Magdaan-daan lang muna tayo mga kapilingon. At the same time, mag-ano tayo? Mag, anong tawag nito ay? Baka mayroon tayong mahahanap ba? Eh, dalhin talaga natin. Dahil sayang din kasi pag hindi natin dalhin. Kaya let's go na. Sa shoutout po kay Ma'am Ingracia Crisostomo. Ang shoutout din po kay Ma'am Ruth Maniobra. Ang shoutout din kay Ma'am Susana Arizapa. Ang shoutout din sa anak ni Ma'am na umuwi na sa San Mateo, San Mateo Rizal na si Ma'am Mary Jane Salvador at sa pamilya ni Ma'am. Shoutout din po kay Ma'am Nene Villegas from Isabela. Shoutout din po kay Ma'am Celia Cado from Yaor CamSur, CamSur Bicol. Shoutout din kay Ma'am Vicky Aguila. Shoutout din po kay Ma'am Lolita Ganda Cortez from Caloocan North. Shoutout din kay Ma'am Victoria Ambalong. Ang shoutout din sa husband ni Ma'am at sa mga anak ni Ma'am na sina Sir Prince at si Ma- Ma'am Crystal. Shoutout din po kay Ma'am Bisaya Girl N nine C from Cebu South na nasa Bahrain ngayon. Shoutout po Ma'am. Shoutout din po kay Ma'am Marilo Cabrera. And belated happy birthday po sa inyo Ma'am. Birthday po kasi ni Ma'am last sixteen. At shoutout din sa pamangkin ni Ma'am na si Ma'am Maggie de Guzman. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat mga ma'am and sir. Lalong-lalo na po sa mga nag-subscribe at nagsuporta sa aking munting YouTube channel. At sa mga hindi pa po nakasubscribe, pasubscribe po na aking channel from Feelingero Channel. Thank you for watching. God bless.